Mga idol, kinilaw na tamban yung ulam natin, mga idol. Oh. Sarap. Tikman natin kung okay ba yung timplada ko, mga idol. Ganda lang dito, mga idol, dahil may biyasong at tabon-tabon tong dito, mga idol. Mabango yung ating kinilaw, mga idol. O, kasama ko ulit yung aking kapatid. Oh. Sino pang hindi pa kumain dyan, mga idol? Kain na tayo. Sarap.
Hold on, I'm gonna need a little time.
Sarap yung ating kinilaw, mga idol.
But if I ever fall in love again, sometime when this broken heart can mend, I know it's
Tamang anghang talaga, mga idol. Tamang anghang.